Burot lang ang isip mo.
Subay daw mi kay na niburot na kuno yang kilid, bugat na. Hindi na kalukso og balibol.
Ito na.
Tori. Ilang taon ka di nakasubida?
Tatlo?
Tatlo no? Mag-apat siguro.
Apat. Lugay na.
Dugay na jud. An preskong hangin. Eh, mga partner. Time check, alas 8:05. Ilang oras kaya kami makarating doon sa ano, aming pupuntahan. Medyo matagal-tagal din na nakasubida. Kaya ba yung mga isang oras be?
Ambot lang.
Baka hindi pa tayo makarating, tayo mabalik na. No retreat, no surrender. Naman.
Apoy. Eh, dito. Okay ra.
Kapilang pahuway na ni. Katulo.
Oh.
Tatlong pahinga sa kalahating oras ay.
Anong oras na?
Oras alas 8:29. Alas kalahating oras nga no.
Oh. Dahil pa ang nag-volleyball ni ba?
Dito na lang na kami maghanap. Maghanap ng ginto. Gininto ang pawis. <laughs> Giha, basa ng likod oh. Tagam. Ayan, landslide. Hirap maghanap ng ginto. Madali lang magparami ng ginto. Huwag mag-toothbrush ng isang linggo. Agay, ay. Ah, ang dami din naman tinik ah. Giakyat. Oh.
Yan, doon kami galing sa baba.
Time. Kaya
Kain na daw kami kay gitim na.
alas 12 na. <laughs>
Alas 12 na, di pa tayo nakarating doon sa ano.
Pinakang destination. Ah.
Eh, ulam.
Uy.
Kita.
Nagkalat man. <laughs> Taran! Shh! Hawa, hawa.
Chorizo at fried chicken.
Sorry, so. Grabe dagang ulam.
Kain, kain, daming ulam.
Daming ulam.
Di pa nas kiluwa og si Tiger.
Ah. Kaon ta guys. Dali lang.
Kain yan naming stock.
Ah, na may ano, stock. Pili na ba to?
Yeah. Okay. Patay tayo ba? Ang daan diri ron. Di itsa cellphone. Itsa. Iposa.
Okay.
May daan diri siguro.
Ano daan? Asa na to? Ligaw naman siguro to.
Akyat ta diha. Pataas ng pataas ay.
Gani.
Oh.
Baka may ibang way.
Uli na me. Pauwi na kami. Dito kami ulit dadaan sa amin. Dinaanan kanina. Parang hindi ko na alam yung daan pa ibabaw. Sobrang hirap. Eh! Tara man kami. Bilis mo ah. Whew. Hirap maghanap ng ginto. Napakamahal ng ginto. Hirap naman hanapin. Ya, kamatayon.
Grabe ang taba ng lipa mga kamix. Oh, alingatong. Grabe ang katin yan. Ako'y na lipa kanina. Lisod ng daan, daghan pa alingatong. Pero bintahan ni nga daan rin ba kaysa nagpadayon ta dito ganina. Murag lisod kay dito nya, layo na kaayo. Gabhian kita ba? Di pa oy. Wa pa kay sure no. Di pa sigurado, hindi ko maalam doon ang daan. Di pa naman ako nakadaan doon sa pool. Ngayon lang naman ako nakatapak din eh. Huh. Tagam.